Gusto mo bang maging masaya? Siyempre naman. Sino bang ayaw? Pero ito ang twist. Ang tunay na kaligayahan, yung hindi panandalian lang, ay hindi lang basta tungkol sa pagiging masaya palagi. Minsan, kailangan mo nang masaktan para tumibay. At ang totoo, may mga katotohanan sa buhay na masakit pakinggan, pero pag natutunan mong tanggapin to, mas gagaan ang pakiramdam mo, mas magiging buo ka. Kaya eto na, ang pitong masakit pero mahalagang katotohanan na kailangan mong harapin kung gusto mong mabuhay ng mas payapa at mas masaya. Number one, lagi kang may pagpipilian. Narinig mo na siguro yung kasabihang ang buhay ay ten percent kung ano ang nangyayari sa'yo at ninety percent kung paano ka tutugon dito. Totoo yan, lalo na kapag sablay na ang lahat. Naiwan ka ng mahal mo, nawala ang trabaho mo, nasaktan ka ng taong pinagkatiwalaan mo. Masakit, nakakabwisit. Pero kahit sa pinakamadilim mong sandali, may kapangyarihan ka pa rin. Pumili kung paano ka tutugon. Pipiliin mo bang lumubog o pipiliin mong bumangon? Pipiliin mong mainis habang umuulan o sayawan mo na lang ang ulan? Ang totoo, laging nasa kamay mo ang desisyon. Number two, kailangan mo pa rin ng mga totoong tao. Hindi masama ang pagiging independent, pero huwag mong ipagmalaki ang pagiging mag-isa. Ang mga pinakamasayahing tao ay hindi yung maraming ari-arian o pera, kundi yung may totoong koneksyon. Yung may kausap ka kapag nababaliw na, yung may kayakap kapag pagod na. May pag-aaral pa nga na nagsasabi, mas mahaba ang buhay ng mga taong may malapit na relasyon. Hindi ito tungkol sa dami ng kaibigan. Minsan, isang tao lang na totoong nagmamalasakit sa'yo, sapat na. Kaya kung may nanay kang laging nag-aalala o kaibigang laging nangungumusta, pahalagahan mo na yan. Sa huli, hindi achievement ang bubuhat sa'yo, kundi tao. Number three, hindi ka magugustuhan ng lahat. Masakit, pero yan ang totoo. Kahit gaano ka pa kabait, katalino o kasipag, may mga taong hindi ka pa rin gusto. At alam mo, okay lang yun. Minsan kasi, ubos na ubos na tayo kaka-please sa mga tao na hindi naman talaga para sa atin. Pinipilit natin mag-adjust, magpakabait, magpakumbaba, para lang hindi i-judge. Pero habang ginagawa natin to, unti-unti na rin tayong nawawala sa sarili natin. Tama na yung pagpapanggap. Hindi mo kailangan magustuhan ng lahat.
Ang mahalaga, may ilang tao na tanggap ka, kilala ka at mahal ka, kahit di ka perpekto. Yan ang tunay na koneksyon. Number four, walang perfect timing. Lagi mong sinasabi, saka na lang to, kapag handa na ako. Newsflash, hindi ka magiging one hundred percent handa, ever. Walang perfect timing. Walang ideal na araw kung kailan mag-i-start ka ng negosyo, susubok ng bagong bagay, o aamin sa crush mo. Madalas, kailangan mo lang simulan kahit hindi ka pa sigurado. Ang totoo, yung simula ang pinakamahirap. Pero pag nag-umpisa ka na, tuloy-tuloy na yan. Kaya huwag mong hintayin na pumabor ang tadhana. Minsan, ikaw mismo ang dapat magbukas ng pinto. Number five, hindi mo mababago ang nakaraan. Lahat tayo may pinagsisisihan. Dapat hindi ko sinabi yon. Kung sana pinili ko siya. Bakit ko ba ito ginawa? Pero ito ang masakit na katotohanan. Kahit ilang beses mo pang balik-balikan ang nakaraan, hindi mo na yon mababago. Ang pwede mo lang gawin, matuto. Ang nakaraan, classroom yan, hindi kulungan. Doon ka natuto, doon ka humugot ng aral, pero wag mong hayaan na doon ka na rin mabaon habang buhay. Patawarin mo na ang dating ikaw. Ginawa na niya ang lahat ayon sa alam niyang tama noon. Number six, hindi mabibili ng pera ang kaligayahan. Ang bagong cellphone, bagong sapatos, bagong outfit, nakakatuwa, oo, pero pansamantala lang yan. Kahit anong ganda ng gamit mo, kung malungkot ka sa loob, mananatiling kulang. Walang sapatos na makakapuno ng butas sa puso mo. Walang iPhone na makakapalit sa pagmamahal. Kaya kung mag-iipon ka man, mag-ipon ka ng karanasan. Mag-ipon ka ng halakhak, ng bonding, ng alaala. Yung hindi nabubura, yung tumatatak, yung hindi nauubos. Number seven, sa hirap ka totoong lumalago. Alam mo kung kailan ka tunay na lumalakas? Hindi kapag komportable ka, hindi kapag easy ang lahat, kundi kapag hirap na hirap ka na, pero hindi ka pa rin sumusuko. Kapag parang wala nang pag-asa pero lumalaban ka pa rin, diyan mo mas makikilala ang sarili mo. Walang champion na hindi nasaktan. Walang matatag na hindi nayanig. Ang problema, hindi para pahirapan ka, kundi para palakasin ka. Kaya sa susunod na malaglag ka, huwag mo agad tanungin, bakit ako? Tanungin mo, anong tinuturo nito sa akin?
Anong katotohanan ang pinaka tumama sa'yo? Yung alam mong totoo pero iniiwasan mong tanggapin. Kung gusto mong maging masaya, hindi mo lang kailangan ng motivation. Kailangan mong harapin ang katotohanan, kahit masakit, kahit mabigat. Pero ang totoo, ang katotohanang masakit sa simula, ang siya ring magpapalaya sa'yo sa huli. Kung nakatulong tong video sa'yo, i-comment mo kung alin ang pinaka nakarelate ka. At kung may kakilala kang kailangan marinig to, i-share mo na rin. Baka ito na yung sign na hinihintay nila. Maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutang masakit man sa simula, ang katotohanan ay daan pa rin patungo sa mas masayang buhay.